May panahon mang nalulugi, tuloy-tuloy pa rin ang pagtatanim ng palay dahil ito nga ang isa sa ikinabubuhay ng mga tao dito sa aming barangay. Hello mga bishi! Panahon na naman nga ng pagtatanim ng palay dito sa amin, kaya naman maaga pa ay pumunta na ako sa tubigan. Ito nga ang ibang tawag namin sa palayan. Kung mapapansin nyo nga mga bishi, dito sa kanan may nakatanim na, dito sa kaliwa ay wala pa. Dito kasi sa amin, hindi sabay-sabay na nagtatanim ang mga tao. Merong nauuna, mayroong nahuhuli. At isa nga kami dito sa mga nahuli. Alam nyo ba kung bakit? Dahil nga, depende ito sa binhi na itinanim mo dito sa iyong tubigan. Mayroong mga binhi na 3 buwan lang, meron namang mga binhi na lampas sa 3 buwan. Pumunta nga sa amin si Kuya Minard at ang sabi nga niya ay malapit nang matapos ang pagpipilapil dito sa aming tubigan. Alas 6 pa lang ng umaga yun mga bishi, pero patapos na sila dahil nga alas 4 pa lang nagsisimula na sila sa pagtatrabaho. Halos pakyawan kasi ang bayaran ng mga tao dito. Kaya kahit anong oras sila magsimula, walang problema. Ang mahalaga, matapos nila yung isang buong palayan na papaupahan mo. Alam nyo ba mga bishi, na sa loob ng isang taon ng aming pagtutubigan, itong nakaraang anihan lang kami, nagkaroon ng maganda-gandang kita. Ito nga yung naging 23 ang kilo ng palay. Kalimitan kasi dito sa amin, ang presyohan talaga ay 16, 17, pinakamataas na talaga ang 19. Pero nitong nakaraan nga, umabot ng 23 at alam nyo ba mga bishi, kamuntik pa kaming malugi. Dahil nga isang araw bago kami magpaani, naglabas ng kautusan ng presidente na dapat daw ay hanggang 19 lang ang presyo ng palay. Nakakaloka mga bishi, bago ka makapaani, ang laki ng gastos mo. Tapos kapag anihan na, halos wala talagang kinikita ang mga magsasaka dito. Nakakaawa naman talaga. Sa sobrang mahal ng bigas, ang mura-mura ng palay. Nakaranas nga kami magpaani mga bishi, wala talaga kaming kinita, nalugi pa kami. Pero sabi ko nga, kahit nga nalulugi ang mga magsasaka dito sa amin, tuloy-tuloy pa rin dahil ito lang naman din nga ang isa sa mga ikinabubuhay ng mga tao dito sa amin. Mayroon ngang nagtanong kung magkano na daw ba ang presyuhan ng lupa dito. Sa aking pagkakaalam nga, umaabot ito ng 1 milyon kada isang ektarya, pero nakadepende ito mga bishi kung ano ang lokasyon ng inyong tubigan. Kung maganda ba ang patubig dito o hindi. Pero kalimitan talaga dito sa amin, isinasangla na lang ang tubigan kapag halimbawang kailangan ng pera. Tapos ang pinaka nakakaloka mga bishi, sa sobrang mahal ng lupa, sa sobrang mahal ng gasto sa tubigan, kapag aanihin na halos wala talagang kinikita. Mahirap ang maging magsasaka bago mapakinabangan ang tinanim, ilang buwan ang hihintayin bago ito anihin. Kailangang matyaga at mahaba talaga ang pasensya. Kailangan din ng tibay ng loob sapagkat maaaring sirain ng bagyo o anumang kalamidad ang pananim. Ang pagiging magsasaka ay parang nakikipagsugal, maaaring matalo at maaari din namang manalo. Kaya nga sa lahat ng magsasaka dito sa atin, talaga namang saludo po ako sa inyo. Kasi nga kahit wala tayong kikitain, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagtatanim. Ginawa ko nga itong videong ito, baka sakali kasing mapansin ang mga Magsasaka natin. Kung walang magsasaka, walang magtatanim. At kung wala ngang magtatanim, wala tayong kakainin. Kaya naman sana dumating ang panahon na mapababa yung mga presyo ng fertilizer kasi hindi talaga biro, mga bishi, ang nagagastos ng mga magsasaka natin. Bago ka talaga makapaani, ay Diyos mio Marimar, sobrang laki talaga ng gastos mo. Tapos kapag mag-aani na, ay nako, wala nang kinita, nalugi pa. Hay ano, paano na tayo, mga bishi? Mapagulay, isda, bigas, sobrang mahal na talaga ng mga bilihin. Kailangan gid talagang gumawa ng diskarte para may iba tayong pagkakitaan. Bago ko nga tapusin itong aking video, shout out po sa lahat ng mga magsasaka namin dito sa Barangay Santa Brigida. Mabuhay po kayong lahat! O, paano ba, mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Paalam!